Nga anong adonay krusipiho sa altar? Mga higala, ang krusipiho simbolo sa kristyanismo o simbolo kini sa kamatayon o pagkabanhaw ng Yeso Kristo. Sa tanang sumusunod sa kristyanismo ng pagtuo, ang krusipiho nagpahinumdong kini sa pinakadako o pinakataas nga sakripisyo sa ginoo pinagi sa iyang bugtong anak na sa Iso Kristo. Sakripisyo alang sa atong kaluwasan sa tanang katauhan. Aron kita mapasaylo sa sala o makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. Si Santo Papa Benedicto XVI may unang nagpasiugda sa paggamit o dako ng krusipiho sa altar aron pagpadayag sa kaimportante o bilinon ini diha sa pagsaulog sa Santos ng Misa. Aron ang pare o manimbahay o magtutuo makatutok pag-ayo sa misteryo sa kaluwasan sa pagsaulog sa Santos ng Misa nga maong gisimbolo kaning krusipiho. O mahinumduman na ito na pinaagin din eh. kitang tanan o gitawag kitang tanan nga mga binuhat o bagong binuhat sa ginoong manluluwas.